Imee Marcos, tumiwalag na nga ba sa mga Duterte? Yan ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa videong ito bilang part 2 doon sa una nating napag-usapan na kung saan is tuluyan na ngang iniwan ni Senador Imee Marcos ang mga Duterte. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel para kayo ay updated sa isyu ng bansa at isyu ng lipunan. So ang ating pag-uusapan ngayon, mga kapolitika, ay yung part 2 doon sa una nating napag-usapan na kung saan is merong political analyst na nagbigay ng information tungkol sa rumored senatorial lineup ni Pangulong Bongbong Marcos sa susunod na taon. Kasi mag-election next year 2025 para sa mga midterm electioners katulad nila Imee Marcos. At hindi lang pala si Imee Marcos, mga kapolitika, ang kumpirmado na sumali dito sa partido ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi ito pa lang si Senador Manny Pacquiao, former Senator Manny Pacquiao ay dito rin aanib kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi mga kapolitika, na ano ko lang, na remember ko lang sinabi ni Senador Manny Pacquiao dati na kung saan is bakit daw tayo boboto sa magnanakaw. Eh ngayon, kinain niya na yung kanyang sinabi at umanib na nga rin dito kay Bongbong Marcos, where in fact, ito yung inaakusahan niya during election, during noong 2022 election noong presidential, mga kapolitika. So dito mo talaga masasabi, lagi nating sinasabi na ang politika sa Pilipinas is only permanent. There can be no permanent friends but only permanent interest. Okay? No permanent friends but only permanent interest. So itong si, kasi ito pa lang si Pacquiao is nag-expect pala ito dati na sana i-endorse ni former President Rodrigo Roa Duterte, pero nung hindi siya in-endorse ni former President Duterte is tumalikod na rin itong si Senador Manny Pacquiao kasi umaasa talaga ito dati na endorse. At ito ngang kanyang ano, 'di ba, kanyang partido na PDP Laban noong 2022 election is ano, doon din ang inaagaw niya ito kay former President Duterte, pero pinanigan ng COMELEC itong sila Duterte para mag carrier nitong PDP Laban na partido. So nagtampo itong si Manny Pacquiao, but here comes ngayon is nasa partido na siya ni Pangulong Bongbong Marcos at nag-confirm na siya doon sa GenSan nung bumisita si Pangulong Bongbong Marcos doon sa Mindanao is nag-confirm na itong si Pacquiao na siya ay tatakbo bilang isang senator. Now itong si Senador Imee Marcos, mga kapolitika, is Pag-usapan na natin dito kung iboboto ba natin itong mga lineup ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi hindi lang si Imee Marcos yung napabalitang sasama dito sa kanyang kapatid, pati na rin itong mga dating senador at yung mga tatakbo pa lang, kagaya nila Pia Cayetano. Siguro itong si Pia Cayetano is no-no na rin ako dito kay Pia Cayetano, mga kapolitika. Bakit? Kasi dati is doon din ito kay former President Duterte, pero ngayon is wala na sa kapangyarihan, iniwan na din niya yung PDP Laban ni former President Rodrigo Roa Duterte. At bakit rin natin ito pinag-uusapan? Kasi dapat is matuto na rin ang mga Pilipino at tama na tayo doon sa mga politikong balimbing. Okay? When we say balimbing, kung sino yung mga nasa posisyon is doon din sila tatalon, doon din sila sasali kasi malaki-laki po ang pondo niyan na gagamitin para sa susunod na eleksyon. Dapat is magkaroon na rin ng revival o renewal itong ating form of politics, form of government dito sa Pilipinas na kung saan is kung sino lang nasa posisyon kasi hinahabol nila yung pondo is tatalon sila doon sa partido at alis sila doon sa kanilang sa kanilang dating partido. So parang ganito na rin kasi ang naging kultura ng politika sa Pilipinas. So kumbaga dapat na nating palitan itong mga politikong ito na kung saan is matagal na dyan sa posisyon at papalit-palit ng partido. Kasi sinasabi natin walang permanent friends, only political interests. Okay, so no na rin itong si Pia Cayetano. Ang pangalawa dito is itong si Bong Revilla. Kasi nakita ko siya doon sa inauguration or papakilala nung Lakas CMD at pag-unite nga nila dito sa Partido Federal is doon si Bong Revilla at nakaano pa nga, parang may support siya kasi naoperahan ata itong si Bong Revilla. At itong si Bong Revilla is dati na ring kapartido nila former President Rodrigo Roa Duterte, pero umalis na rin kasi nga wala naman ang pondo doon. Okay, kaya dito na rin siya sumama kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero wala naman siyang sinabing masama kila former President Duterte. Pero itong si Bong Revilla para sa akin mga kapolitika is no-no na rin ito. Kasi dati nga itong di ba may pinapabalik yung Sandiganbayan ba yun or yung ombudsman na 125 million, yung more than 100 million na pinapabalik sa kanya, hanggang ngayon is hindi pa naisasauli dahil doon sa kaso niya. So meron na rin itong kaso. So no-no na rin dito kay Revilla. At siguro magbigay na rin tayo ng chance doon sa mga taong karapat-dapat talaga at hindi lang puro artista at yung puro sikat na mga tao. Kasi itong si Revilla is, naalala ko nga nung dating election is nag-ano lang ito, sumasayaw-sayaw dyan, di ba? Merong siyang ads na sumasayaw-sayaw siya at naano siya na doon siya na ipanalo kasi gustong-gusto ng mga bata at gustong-gusto ng mga matatanda.
Okay, so dapat na rin talaga nating baguhin yung ating mindset patungkol dito sa mga pagboto. Hindi lang yung katagang vote wisely is ano lang, nagiging motto lang tuwing eleksyon, kundi dapat is maging literal ito sa mamamayang Pilipino. Now, pangatlo dito is itong si Camille Villar. Okay, so itong si Camille Villar at itong kanyang mga angkan, itong Cynthia Villar at si Mark Villar is dating mga kaalyado yan ni former President Rodrigo Roa Duterte. Pero itong si Camille Villar is ano rin ako dito, no-no rin tayo dito mga kapolitika kasi conflict of interest yan at napakarami na nilang Villar dyan sa Senado. Andyan yung nanay niya, andyan yung anak at tatakbo na naman itong si Camille Villar. So sa tingin natin is dapat may pagbabago na rin dito sa ating panggobyerno na hindi lang pami-pamilya dahil kapamilya at ano yung pangalan, sikat at laging naririnig, iiboboto na hindi po. Kasi may meron ring mga nangyayari kasi na itong mga politiko na kung saan is naging dinastiya na, gagawa yan sila ng batas kung saan pabor dito sa kanilang mga negosyo kasi itong mga Villar is kilalang mga negosyante, di ba? Yung ano nga, di ba, si Manny Villar is billionaires. So yung mga anak nila, yung mga asawa is gagawa ng mga batas yan na pabor dito sa kanilang mga negosyo at of course nagbe-benefit din sila dyan. So conflict of interest yan. So it's a no-no rin tayo dito mga kapolitika. At sunod dito sa ating listahan is itong si Richard Gomez. Itong si Richard Gomez is dating mga kaalyado ito nila former President Rodrigo Roa Duterte at ano ito, mayor ito ng Ormoc. Okay, at wala naman tayong maganda. Sino ba ang mga taga-Ormoc dito? Meron ba tayong narinig na magandang proyekto itong Richard Gomez or ano? Kasi nagbablog na lang ito, di ba, sa kanyang YouTube channel. So, ano din tayo dito, 50-50 din. At sinasabi nga natin na wag lang tayong bumoto ng mga sikat. Dapat yung mga taong ano rin, may integridad at talagang may napatunayan at may kakayahan na gumawa ng batas. So yun po yun mga kapolitika. Hindi lang dahil sikat ay boboto natin. So itong si Imee Marcos, although umalis din siya dito kay La Duterte, pero yung mga polisiya at mga stance naman niya is hindi naman nagbabago. 50-50 rin tayo dito. Okay, yun nga lang is napapansin natin hindi na sila sumasama nila VP Inday at hindi na rin siya pumupunta daw, hindi na rin siya masyadong nakikihalubilo dito sa mga Duterte. Siguro na ano na rin si Imee na nasasaktan din siya sa tuwing merong mga masasakit na salita na binabato dito sa kanyang kapatid. Well, ganun naman talaga ang politika kung meron kang nagawang mali or even yung kapatid mo lang or kapamilya mo is open ka for criticism, especially dito na alam mo pala na yun ang gawain ng iyong kapatid is pinush mo pa talaga na maging presidente. Okay lang sana ikaw kasi wala naman napabalita na Or hindi ka naman na-involved sa anumang kaso, so sana ikaw lang yung tumakbo, hindi lang yung kapatid na alam mo na ganun pala ang gawain. So yun lamang mga kapolitika, at maraming salamat sa patuloy na pagtunghay at panonood, pakikinig dito sa ating YouTube channel. Please don't forget to like and subscribe. Kung kayo ay may komento tungkol sa isyong ito, ay please comment down below. Maraming salamat mga kapolitika.